Dili mo kawas tema. Hmm. Mas ko ha? ang una, ang tanang pangutana o tubag, dili mo kawas tema. Duha, tanang pangutana nga ni Sibo stima kinahanglan tubagon. Tanang pangutana nga ni Sibo stima kinahanglang tubagon. Number three, tanang objeksyon ni Agis ang moderator. Tagsarag objeksyon na matagusa. Bot po sa bot, si Barrier Paul, Unya mo object po si Brother Emmanuel, counter objection mo na siya. Wala na another objection. Tag sa objection na matag usa. Number four, Ang pangutana nga palasi dili obligado nga tubagon. Ang pangutana nga palasi dili obligado tubagon. Number five, Bawal ang atake personal. So lima ra karon akong ihatag sa dialogos pagtoo Una, tanang pangutana og tubag dili mukawastima. kawas Ikaduha, tanang pangutana nga ni Sibo tima kinahanglang tubagon. Ikatulo, tanang objection ni Agis Moderator, tagsarag objection na matagusa. Number oh, number four, ang pangutana nga pala si Dili obligado nga tubagon. Number five, bawal ang atake personal. Muna itong rules na to sa mong debate. Ang pangutana, for 15 minutes, Ready na ba ang Juan? Ready na ba ang affirmative sa iyang pagpamatuod? Ready na bro, ready na. Ready na? Kung, kung ka, masugod na ang timer. Okay, mayong buntag sa tanan. Nabinasa ko ang kalantoke karon si bro Emmanuel, no? So, muna akong tema. Akong pamatudan nga ang hugaw sa daang tugon, akil ang baboy, i na sa bagong tugon isip usa ka afirmatibo mahatag ko konkreto ng papabarog sa daang tugon hinlo na sa bagong tugon adunay balaod niya pag sa pagkaon sa manap nga baboy gyatag ngadto sa katawhan unsa may katawhan atong basahon ang basahon sa libete ko 11 bersikulo 1 Hantod sa tres. Unya ang ginoo may iyon kang Moises. O kang Aaron. Sultihi ang mga Israelita. Ang kining musunod mao ang mga manap nga mahimong ninyong kanon. Misan unsang manapa nga pikas o kuko o muusap sa ilang kinaon mahimo nga kanon ninyo. Apan, ayaw ninyo kana ang milyo ang kuneo, ang libre kinahanglan kay mausap kini sa ilang kinon apan dili pikas ang kuko so ang ipasabot ni ine, ang balao din ay gadto sa mga Israelita. Kini bang pagsulte sa Israelita karang tugon? Bani or bago? Klaro kaayo. Klaro o tataw. Nga sa daang tugon, nga ang baboy ngigibalaon, nga to sa Israelita. Nga dili sila pakanon. So dirita sa bagong tugon nga ipakanon og hinlo na. Atong basahon sa buhat j nga giingon da tindog Pedro ihaw og kaon. No, klaro kayo. Nga tindog Pedro ihaw og kaon. Dugang paniana ana atong punan. Dirita sa Marcos 7, versikulo 18-19. Ang inyong panabot sa mara sa uban. Wala brey kamo makasabot bisan unsa nga mosulod sa baba sa tao. Dili makahugaw kaniya. niya. Kay ang kanon, kay ang pagkaon, dili man masulod sa iyang kasing-kasing. Kung dili ngato sa iyang tiyan, unya mugula o sa sa lawas. Sa pagsulti ni Jesus ni ini, iyang ipahayag nga mahimong kanon ang tanang pagkaon. So, klaro. Klaro kaayo, ngay pagkaon, Judy, ay. Ugtugang paniana, 1 Timothy 4.3, 5. Nagtudlo sila, nga sayop ang pagbinyo, o ang pagkaon sa pipilang nga pagkaon. Apan gibuhat sa Dios kining maong mga pagkaon aron kapasalamati kanon ni atong mga nagtuo o sa kamatuoran. So kay nahibalo mata sa kamatuoran, amog yun yung kanon. Pero na ako'y idugang. Talibitiko 11, versikulo 7. Kay kung maingon mo nga, gibawal ang pagkaog baboy. Tinuod man, Tadang tugon. Pero ka na nga kwan, isa na ka or ceremonial lo atong At basaon. Klaro ki klaro kayo ne, litra por litra. Ceremonial clean and unclean animals. Atong At basaon. Levitico 11 versikulo 7. And the pig may not be eaten for to eat as the pig may not be eaten. For though it has meat hobs, it does not chew. God, you may not eat the meat of these animals or touch their dead bodies. There are ceremonially unclean for you. So, kanyang ipasabot sa Levitico 11, versikulo 7, dahi lo, or ceremonialo ne. Gya hmm? tagad sa mga Israelita. So, kay ang giingon man, sa Levitico 11, versikulo 1, nga iing na ang mga Israelita, dili ang mga Kristiyano. So, karo kayo, nga kiwata bawale o pagkaon. Kaya ang giyon sa ayaw ninyo isipa ang mahugaw nga ginluan na sa Diyos. So, obrigado tang ta mukhaon. Kaya waman tabala ore. For example, kung may ang Amerika, same sex marriage, nga gibalaod nga to sa Amerika. So, ato po pong ibalaod nga Amerika man to, lahi man ang Pilipinas. So, ang gibalaod ni Kristo niini mga egsoon, balaod ni sa mga Israelita, dili sa mga Kristiyano. So, klaro og tataw, nga ang gibalaod di sa sa Levitico 11, giyatag nga sa mga Israelita. tong so, mauna nga kami mga Kristiyano, mukaan yung migbaboy. So, marto mga Iksoon, maroto ako ang introduction. Oh, no na ka? Mo hmm, Napakay 9 minutes na isulte. Eh. Ayun na. Good na. Eh, eh, eh,